Sa rocketry team ang pagbigay ng fuel ng hybrid rocket. 2020 pa dapat isasagawa ang launch ng rocket pero hindi ito natuloy dahil sa COVID pandemic. Bago ang launch, nagsagawa ng Space Technology Application Exhibit ang PhilSA at Tala Rocketry Team sa iba't ibang school campus sa Tarlac para ikwento ang karanasan sa pagbuo ng Tala Hybrid Rocket na sana'y maging inspirasyon daw sa mga estudyante. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston nakatutok, 24 Oras.
Hindi natutulog ang mga balita. Kaya para sa pinakasariwang balita, mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel. Para sa mga kapuso abroad, pwede nyo rin kaming makasama sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.